Ayan po, hello, good evening mga ka-listeners. Kumusta na po kayo? So, eto na po ako, clinic duty muna tayo, clinic duties habang naghihintay po ng work. So, update ko lang po sa inyo mga ka-listeners. So, sa lahat ng mga masugid kong mga taga-subaybay, eto na po ako working na kahit papano. So, dito sa malapit po sa amin, meron pong clinic na nag-duty ako, mga siguro 2 days na po ako mag-isa lang dito. So, awaiting, awaiting lang po ako ng mga magpapa-anti-rabies vaccine dito lang po sa malapit sa hospital sa Caloocan City, Tala, Caloocan City. So, yun. Mag-isa lang po ako dito. Thank you rin po sa kay Sir Erwin na nag-accommodate po sa akin. Yun nga po, a little update. Diba, naoperahan po ako sa paa, fracture, last May 7. So, sa ngayon, hindi pa ako nag-start ng physical therapy ko. Bukas pa po. Bukas pa po, July 29. So, and bukas din po, yan, mag-start na po ako mag-asikaso ng requirements ko kasi mag-a-apply na po muli ako sa aking at hospital, sa ating hospital. Kaya napakasaya ko po kasi syempre back to work na po, kahit na hindi pa gaanong nailalakad itong paa ko. Ito po, pakita ko sa inyo. Ito yung peklat. Kahit di ko pa masyadong nailalakad. Ay, hindi, nailalakad ko naman na. Pero yung mga 90 to 95% na nailalakad ko na. So, at least, mabibigyan na ako ng pagkakataon na makapag-work kasi napakarami ko pong kailangan na tulungan itong aking family. Siyempre dahil ano, hindi naman yun nga po, no, hindi naman po maaari na matagalan tayo na walang work kasi syempre as a breadwinner po sa family, mahirap po para sa akin kung yung pagkakataon na dumarating yung pagkakataon na ako po ay alam ko po na nangangailangan ng akin pong pamilya pero wala akong maibigay. Napakasakit po yun para sa akin. Kaya syempre, gumawa ako ng pagkakataon or paraan para makapag part-time, part-time. And masaya ako dahil by August siguro, back to hospital na po ako. Yan. Thank you so much po sa lahat ng mga nag-alala, sumuporta, at yun, nagpapalakas ng loob ko. Ayan. Sana kayanin ko po. More learning po sa Pagpasok ko po ng duty kasi syempre hindi ko alam kung ano po yung naghihintay po para sa akin. Alam niyo naman, pag hospital talagang napakaraming pasyente, sana kayanin ko. Syempre dahil ano nga dami nating gastusin. Kumusta po kayong lahat mga ka-listeners? Sana ay nasa maayos po kayong kalagayan. So nababasa ko po yung ilang mga messages po ninyo. Ayan. Yung mga nagpapalakas ng loob at yung mga may pangilan-ilan pong mga messages na nagtatanong or parang consultation. So, ganun. So, yung iba po, nagtatanong about sa health po nila. Ayan. Yung pasensya na po minsan, hindi ako makapag-reply kasi minsan, lalong-lalo na yung nagtatanong kung magkano ba yung magpatanggal ng petroleum jelly. Ayan. So, ang sagot ko po dyan is, maghanapin niyo po yung urologist, makita muna nila yung kalagayan ninyo, and then, tsaka po sila magpapayo. Pagpapayuhan po nila kayo kung ano yung mga pagdaraanan niyo po, mga test, or surgery, or ano yung mga gamot na kailangan niyong pagdaanan. So, magpa-quote muna po kayo. Okay, dun nyo po malalaman kung magkano, and then tsaka nyo po kayo mag-go. Wala po akong sa posisyon para magsabi kung magkano. Okay, pero kung sa paraang paano makakatipid, paano makakagamit ng PhilHealth or Malasakit, ayan, DSWD. So, siguro ang mai-share ko po is pumunta po kayo sa mga malalaking ospital na under po ng Department of Health. Sure po doon, makaka-avail po kayo ng mga discounts ng Malasakit, DSWD, PhilHealth. So, yun po ang masasabi ko na pwede makatulong po sa inyo. Yan. So, malapit na akong umuwi. Waiting na lang po ako sa aking sundo. Yung aking asawa, nilalagnat po. Kahapon pa hanggang ngayon. Sana kayanin niyang mag-drive. Sana nga. So, check ko nga kung ano, dyan na siya. Sabi niya kasi sunduin niya ako eh. Maambon pala. Sana kayanin ng sundo ko yung ano, pagsundo sa akin.
So, yun po. Yun yung pangalan po ng clinic, Maximus Family Clinic. Ayan. Yun, nag-aalala ako kasi umaambon. Sana mag-go through yung ano, sundo ko kasi mas mahal kasi pagka ano ko eh. Pag ako'y nag-tricycle, sayang din yun. 60 pesos. Ay, nakakaloka. Yung mga ka-listeners. Itong nagdaang mga linggo or araw, dumaan po tayo sa Bagyo Crising, Dante, Emong. Ayan na. Sana po ay okay po kayong lahat. Wala pong napahamak.